Magandang araw po sa inyo, mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo po ngayon ay tutungo sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Lucas. Ito ay tungkol sa isang paghahanda. Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, kapag naghahanda ka ng isang salo-salo, huwag ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang anyayahan mo, dahil aanyayahan ka din naman nila. Sa gayon ay susuklian ang iyong ginawa. Subalit kapag ikaw ay maghahanda, anyayahan mo ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Kapag ganito ang ginawa mo, papapalain ka dahil hindi man nila masuklian ang ginawa mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Ang salita ng Diyos. Sa Ebanghelyo natin to, tipikal na ang salitang paghahanda ng isang salo-salo. Ito ay pinakita ng ating Panginoon Jesucristo kung ano ang ating dapat nating gawin kung tayo ay maghahanda ng isang salo-salo. Lalo na kung tayo merong kaarawan, yung birthday yan, yung nagtagumpay tayo sa ating trabaho, yung anniversary ng ating mga kasal, yung ating pabinyag at pakumpil. Ang nagsisipaghanda niyan ay lalo na yung mga may pera. Pag may pera, siyempre kayang-kayang gampanan o bilhin o gawin ang isang paghahanda. Siyempre, bongga yan. Ayaw ng mga nagsisipaghanda na walang maibibigay na sa mga taong bisita. Yung ito, ipinapakita ng ating Panginoon Jesucristo kung paano, saan ba tayo maghahanda. Sinasabi rito na huwag tayo maghahanda sa ating mga kaibigan, kamag-anak, kapatid. Baka tayo ay suklian sa ating paghahanda at gagantihan tayo ng gantimpalang ating binibigay. Bibigyan rin tayo ng gantimpala nila. Sa Ebanghelyo ito, pinapakita na ang dapat natin paghandaan ng isang salo-salo ay yung mga mahihirap, yung mga bulag, pipi, yung mga pilay, mga lumpo, yung mga taong hindi kayang magbigay ng gantimpala sa iyo. Dahil kapag magbibigay ka ng gantimpala o ng isang salo-salo, ng isang paghahandang salo-salo, ay ang Panginoon Diyos ang siya magbibigay ng gantimpala sa ginawa mo. Na ibig sabihin, kinakailangan maging bukas palad tayo sa mga mahihirap, sa mga hindi kayang tumulong tulad ng mga pilay, lumpo. Yan ang gusto ng ating Panginoon. Kaya pero kung tayo tutulong, kung tayo ay maghahanda sa ating mga kamag-anak, kapatid, kaibigan, o kapitbahay, ay gagantihan tayo. Kaya gusto ng Panginoon, tayo ay maghanda ng wala tayong inahandang tulong o gantimpala dahil ang Diyos ang nagtatalaga ng ating tagumpay at ng biyaya. Kinakailangan maging bukas palad tayo sa ating kapwa. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa iba ang video ito at gawin natin viral sa social media ang salita ng Diyos.